Ato ning butang, guys. Oh, gripo gyud ni siya, guys. Okay guys, okay, tanawa guys, oh. Oh, inom siya, guys. Tilawi daw, tilawi. So guys, ngayong palis mga guys no, alas 2 na takapin rong orasa. So atong aging video na to mga guys is nagkuan ta og tong kape. Kape atong gi timpla diri sa mga atong gripo no. Anya ang usa nagdama pud siya og ganing Milo. Timpla ko na siya diri apod og kuan Milo kay wa may init tubig da. Kay ganahan pud ko na siya mo inom og Milo. So atong buhaton guys, magtimpla ta og Milo nya atong gamiton tubig, init tubig ari lang sa atong gripo mga guys. So, tubig gripo ra nga atong gamiton mga guys kini oh. Muni hose. So agas man mga guys. So anhi ta magkuha og tubig. Alam mo kay timing ron init kayo, init sa ning tong tubig. So, dali mong tasa na to guys, no? Tasa, oh. Tasa.
Ba nakita ko na
Sukal. Nya. Natay Milo dra, Milo. So, let's go. Mo ato na ning timplahon mga guys. Oh, kaya guys, mo na siya guys, no? Mo atong linyang grease sa gripo to guys.
Isa pa.
Atong buhaton guys. Ato na ning kanon sa ang Milo mga guys. Milo. Butang diri sa atong tasa.
Sige diri.
Ah, guys, oh. Milo. Kita mo na guys, Milo ni. So, dili na to ni hotdog siguro. Hanggang man kayo. Ah, tara guys. So, ato na yung butang nga asukal guys. Da ato ang asukal guys. So butang sa dire. Butang ato asukal, tang timing timing lang kadaghan. Ah.
Ini init ni.
So, dyan na guys. Asukal og Milo. So, butang na to og kutsara. Okay. Okay guys, ang atong buhaton ni guys. Kantag tubig. So, ato ning ablihan guys, ha. Ablihan tong gripo guys, so. Ano ba? Hmm? Oh, diba? Agas na guys, oh. Agas. Oh. Taod guys. Ato ning kanto mga guys. Para makakita mo. Og giunsa na to guys. So, tinuod gyud nga gripo nga akong gi butang diri guys. So, taon mga guys.
Oh, di ba? Oh. Klaro ana. Tumingon mo kuan. Okay guys, ato ning butang guys. Oh, gripo gyud ni siya guys. Oh, sakto ra to guys kay murag daghan na kayong tubig guys. Oh, dara guys oh. Di ba? Kita mo na, mo agas-agas guys oh. Agas-agas kay gripo guys oh. So, ato nang pagnon guys. Pagnon ha. Oh, tanaw guys oh. Pawong na guys. Oh. Sige, di ata diri guys oh. Karaw na to guys. Karaw guys. Guys, ilang guys. So, ato nang ihatag sa atong alalay diri mga guys. Kay minom kuno siya Milo. Oh, padol ri, kamera. Ang kamera padol, tawa. Tawa mga guys. Kita mo na guys, no? Diba guys, ang Milo og dili ni makuan sa init tubig, magtibok-tibuok ni siya. So nakita ninyo guys nga oh, wa na tibuok guys oh. So bot mo sabot mo guys, naluto niya sa init init sa tubig ito des gripo. So ato na siyang ihatag kay painom ba. Oh, init oh. Eh. Ah. Sige. Okay guys, okay, tanawa guys oh. Oh, inom siya guys. Tilawi daw, tilawi.
Ano na ako?
So, lami. Lami no? Ah, lami oh. Di ba? Oh. Kuan na siya guys. Legit na siya guys, legit na. Di na ingog kuan. Oh, legit na siya. Gikan sa gripo mga guys. Oh, kita man mo ani guys. Kita mo ang agas gani ha guys. Mo ni siya guys.
Pa man ano?
Mo ni atong gripo gani ha guys. Oh, mo na atong gripo guys oh. Gikan ang init tubig aning atong gripo. So guys, tanawa guys oh. Sakto ra siya kainit. Ano oh, nagdank dayon niya. So hurot na mga guys, hurot na. Wala na isod mga guys. Okay. So, muna mga guys. Hilig mo mga nagtimplag kape niya wala mo ka init og init tubig. So, ana lang mo sa mga medyo init. Udto-udto karon init kayo ang tubig no sa atong gripo. Basta agas lang gripo. So, kay init man gyud ang panahon na to ron kayo. Pwede ra ka motimplag kape diri sa atong Gripo, no?
Lolo ko lo.
Imo ra nang paagaso ng gripo. Mag-andam lang ka og kanang mga kape bakha, gatas or Milo. Butang nimo sa tasa nya paagaso nimong gripo. Ana, solve na nga itong hidlaw sa tong pagtimpla-timplag kape.
Ano dili gamitin Dali naman na.
Anya. Ano lang ko to mga guys, paki-share lang atong mga video guys no. Aron daghan pud silang ma Makabalo ba kung saon ng pamaagi nga makakape sila walay dalang ini tubig. So, ani lang kutob, mga guys, share, like, na follow sa atong page, mga guys, o paki-subscribe sa atong YouTube channel. Oh, lahi ra ba kong YouTube channel, mga guys, Amigos ni Vines sa akong channel, mga guys, sa YouTube, no. Palayo ko pag support, mga guys, ha. Yay, daghang salamat sa inyo pagtan-aw. Bye-bye.